Ang kapangyarihan ay hindi lang para sa mga hari, CEO, o politiko, bahagi ito ng araw-araw na buhay. Sa trabaho, relasyon, o personal na layunin, ang pagkaunawa sa kung paano gumagana ang kapangyarihan ay nagbibigay sa iyo ng lamang. Sa seryeng ito, hihimayin natin ang The 48 Laws of Power ni Robert Greene, isang batas, kada araw. Araw-araw, may mabilis na aral, totoong halimbawa, at simpleng paraan para ma-apply mo ito sa sarili mong buhay. Tuklasin natin ang mga sekreto ng kapangyarihan, araw-araw. Sa larangan ng kapangyarihan, may isang batas na kailanman ay huwag mong kalilimutan: never outshine the master. Palaging ipadama sa mga nakakataas sa iyo na sila pa rin ang mas magaling. Kapag naungusan mo sila, magiging panganib ka sa kanilang mata. Taong 1661, nasa rurok ng tagumpay si Nicolas Fouquet, ang finance minister ni Haring Louis XIV. Upang purihin ang hari, nagdaos si Fouquet ng engrandeng kasiyahan sa kanyang bagong tayong show, ang Vol-au-Vicomte. May mga mamahaling alak, sikat na artista, at ang kilalang playwright na si Molière ay nag-perform pa. Ngunit imbes na matuwa ang hari, nainsulto siya. Bakit parang mas marangya pa ang lingkod kaysa sa hari mismo? Makalipas ang ilang linggo, ipinahuli ni Louis XIV si Fouquet. Kinumpiska ang lahat ng kanyang ari-arian. At habang buhay siyang ibinilanggo. Ang tunay niyang kasalanan? Hindi pagnanakaw, hindi panlilinlang, naungusan niya ang kanyang amo. Ngayon, isipin mo ang isang batang executive sa isang tech company. Matalino, masipag, puno ng ideya. Sa mga meeting, madalas niyang kinokontra ang kanyang boss. Pinapakita niyang mas alam niya ang ginagawa. At totoo, magaling siya. Pero hindi nagtagal, unti-unting nawala ang tiwala sa kanya. Di na siya sinasali sa mga importanteng proyekto. Hanggang sa isang araw, tinanggal na lang siya, tahimik at walang gulo. Bakit? Wala naman siyang ginawang mali. Pero pinaramdam niya sa boss niya na mas magaling siya rito. Ang kapangyarihan ay parang salamin, madaling mabasag. Kung nais mong umangat, iparamdam sa mga nasa itaas na sila pa rin ang bida, kahit ikaw ang gumagawa ng mahika sa likod. Law 1, Never Outshine the Master mula sa The 48 Laws of Power ni Robert Greene.